Magandang araw po sa inyong lahat. Balik tayo ulit kasi may nakita tayong isang vlog ng isang kapatid na nag-react siya sa isang vlogger na ang kanyang thumbnail ay si Ka Eduardo na nilagyan niya ng sungay. Si Ka Eduardo V. Manalo po ay tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Yung ang vlogger naman na kapatid na nag-react sa kanya ay si J. J-Lo Advincula. Shout out sa iyo, Brad. So napansin natin yung kanyang vlog. Yan.
Uh, gusto ko lang mag-react po sa isang vlogger, mga kapatid, na <clears throat> uh, uh, pakiramdam ko gusto pong sumikat. Okay? Uh, hindi, hindi pa naman ako sigurado, pero yun po ang uh, kutob ko, mga kapatid. Kasi uh, nakita ko po yung vlog niya na ang ginamit po niyang thumbnail sa kanyang vlog. Uh, nilagay po niya doon ang ating uh, tagapamahalang pangkalahatan at uh, nilagyan po niya ng sungay. Okay?
Ah, yun nga, ang comment niya, pakiramdam daw niya gustong sumikat itong isang vlogger na ito kung saan ang kanyang thumbnail ay si Ka Eduardo. Tapos si Ka Eduardo ay nilagyan niya ng sungay. Ah, para po sa kaalaman ng lahat, yung ganyang gawain, si Ka Eduardo lagyan mo ng sungay, maraming Iglesia ni Cristong magagalit sa iyo. So ang vlogger na ito po ay si Aiden twenty-eight. Yan. Aiden twenty-eight. Ito yung kanyang vlog. Yan, yan. Na may sungay si Ka Eduardo, recorded one day ago. Ang laman po ng vlog ni Aiden ay walang iba kundi si Epifanio Labrador. So maaring si Aiden gusto niyang ipagkalat yung vlog ni Epifanio Labrador. Hindi natin alam kung ano ang kanyang layunin. Pero nakikita natin, wala naman siyang sinasabing laban sa iglesia o ano pa man. Pero yung kanyang thumbnail nagsasuggest na kalaban siya ng Iglesia ni Cristo.
So payo lang natin kay Aiden, ayos-ayusin na niya kanyang vlog, baka darating yung panahon na mag-react ang Iglesia ni Cristo sa iyo, magka-problema rin yung buhay mo kapag ang iglesia ang mag-react sa iyo. So, salamat kay kapatid na Advincula sa kanyang vlog. Yon, pinaliwanag niya kung gaano karespetado natin si Ka Eduardo at ayaw nating makita na lagyan lang siya ng sungay ng mga taong hindi naman nakakilala sa kanya. Ang iglesia po ay hindi kalaban ng pamahalaan. Sa katunayan, sa mga social services, ang iglesia ay tumutulong sa mga nabahaan, nabagyuhan, nasunugan. Merong lingap ng mamamayan ang iglesia kung saan bahagi po kami lahat sa lingap na yun. Lahat po kami ay nagko-contribute sa lingap ng mamamayan kung hindi nyo po alam yan. So lahat, buong iglesia ang tumutulong kapag may na, nabagyuhan. Yung nakaraang bagyo sa Bicol Region, agarang pumunta doon ang Iglesia ni Cristo. So tumulong kami doon. Kung maalala nyo rin yung bagyong Yolanda sa Tacloban City, ang iglesia ay tumakbo rin sa Tacloban City para maglingap sa mga kapatid doon, sa mga hindi kapatid, lahat tinutulungan. Sa katunayan, nagpatayo pa ng housing project ang iglesia sa Tacloban, kung saan sa housing project mayroong garment factory, may mga factory sa loob na para sa mga manirahan sa housing project na yun. Yun po ay housing project, hindi lamang ng mga, para sa mga kapatid, kundi para sa lahat ng mga nabahaan o naapektuhan ng bagyong Yolanda. So malaki po ang tinutulong ng Iglesia ni Cristo sa ating gobyerno. Kaya yung respeto ng government kay Ka Eduardo ay mataas po. Ang lahat ng mga Iglesia ni Cristo ay sumusuporta at nirerespeto namin si Ka Eduardo. Kaya kung ano man ang nasa isip mo, Aiden, yung channel na Aiden, ano mang nasa isip mo, uh, maaring palitan mo yung thumbnail mo para kung makita ng mga kapatid na okay yung thumbnail mo, mas iba ang pakiramdam namin para sa iyo. Pero pag manatili yung thumbnail na yon na nilagyan mo ng sungay si Ka Eduardo, maaring Ikaw naman ang balingan ng mga kapatid. Kasi si Epifanio Labrador, wala ta- parang sira ng ulo nito. Darating din yung panahon na habulin siya ng pinagsasabi niya. At yan ay pagsisihan niya. Tapos yung kanyang pagsisisi ay hindi nakatanggap-tanggap. Kasi humingi na ito ng patawad noon eh, sa kanyang mga ginawa. So, Aiden, yun lang maipayo ko sa'yo. Ayusin mo lang yung thumbnail mo. So, hanggang, do- hanggang doon na lang.
Ate, may cheese ka pa?
Please like and subscribe to my channel para yung mga susunod nating mga video releases ay makikita ninyo.